Hayaan mo lang siya. Paborito niyo ba ang spaghetti? Ano? Gusto niyo? Kulang sa inyo yan, Mariam. Bibigyan pa kita kalahati din eh. Ha? Hindi na? Para kay baby.
Hindi ko naintindihan, nakikita ko lang.
Ay nga, nasira yung sapot ko.
Okay lang yan, nakapag-Jollibee pa naman.
Iba naman ngayon, oh. Babae naman.
Masaya, masaya. Ay, ng burger.
Ay, tapos ka na?
Ay, kailan, hindi mo na kasi tumama ng galitan. Kaya nakakatuwa.
Ma! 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 Ay! Ma!
Saya si ano? Happy!
Ma, happy?
Happy!
Smile muna.
Kailangan kasi siya, nagpapasyal-pasyal ng gayaan, nalalabas-labas. Habang nandito sa Philippines, yan, lalabas-labas tayo. Pero December, medyo busy na. Marami na schedule. Lalo sa barangay dahil fiesta. Sa palagay nyo, magpapasko kayo diyan o doon sa bagong bahay? Hindi alam ano, hindi alam. So, huwag kayo mag-alala. Hayaan nyo lang. Basta't yung tulad na sinabi ko sa inyo tayo mag-usap, ginamit nyo na yung inyong deposit, ang babayaran mo lang ay ilaw at tubig. Okay? Tulong ko na yun sa inyo. Yun lang ay intindihin nyo. Yung sinabi ni Maricel na ang bulok-bulok ng bahay ko, pangit-pangit, eh, pasensya. <laughs> Ginagawa pa nga kayo dumating eh. Pero papipinturahan ko yung bubong sa linggo. Papaayos ko.
Kasi, para lang maano muna siya, masanay. Kasi pagpapalit-palit doon, baka mainip siya kasi wala kayong kaganda na, no?
Sarap.
Wala. Malalo siyang maboring doon, ano? Kaya tingnan natin.
Ha? Kainin mo? Iya.
Kumain ka na kumain, basta meron pagkain.
Ma! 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 Sarap! Sarap!
Kain! Alam mo, ready natin siya para magupitan, makulayan kung buhok. Nako, ibang-iba mama niyo. Sanay ako maggaya. Kasi ang trabaho doon sa ospital, marami akong na-adjust na gayaan. You know, hindi ko matanda ng pangalan talaga nito. Ano nga? Muyo. Ano no? Ano, Muno. Happy ka, Muno? Happy ka? Muno.
Hawakan mo ako magpagkap.
Happy? Masaya ka? Kausap na, baka tayo malate. Bukas maaga pa, gigisingin ko na kayo, ha? Kung gusto sumama uli lahat, kailangan nakaready na. Kain yan. Ubos ang yung juice.
Aba. Ayan, nakakatuwa naman po kasi naubos niya yung pagkain niya. Masayang masaya siya kasama ng kanyang mga anak. Ayan. Ayan. Tingin ka doon, Shell. <laughs> Ayan.